Janet, mamimili ka ng bag.
Hello, hello guys.
Mamili kayo ng bag.
Ma-
Ganda.
O, di ba ang ganda ng bahay, oh.
mananawa ka.
Bahay pa lang, oh, wow, bonggang-bonggang belya.
Ber, dapat yung ano mo, dito ka, huwag ka kasi magpanty kahit nakaigsi lang na ano.
Ah. Kakahiya.
Di ah.
Bahala na. Oh, ang ganda naman ng view doon, oh. So, ngayon mga Mars, kami papasok na sa war. Ang ganda ng view, oh. Yung ano.
Yung langit.
Oo. Oh my God. Naiwanan pang cellphone. Nakakalork eh. Hoy, di ba holiday ngayon?
Bukas pa talaga.
Ay kami walang holi-holiday sa amin.
Sa amin din, wala kaya holiday.
O na, asa na?
Dito holiday, hoy!
Ano yan, double pay?
Walang pay-pay. No work, no pay.
Hoy! Hindi, di ba double holiday? Holiday ba yun?
Hindi, thirty percent lang.
Hindi sa holiday.
Walang holiday, ano lang siya, thirty percent kasi hindi man tayo Chinese.
Hoy, gusto niyo sumali sa kababaihan?
Sali sa ako dyan.
Ay, hindi ako babae.
Dito si Janet.
Hoy, oh, papasok pa ba kayo?
Hindi, bibigyan kita form.
Oh my God, ang tagal nila naiwanan pang cellphone. Nakakaloka.
Iba yung kay...
In your eyes. Itong, oh nga Mars, ang ganda ng langit talaga, Mars. Oh. Ang ganda ng view. Ang sarap ito pag mag-ano. Oh, ayan, Mars. Oh, oh. Oh, ang ganda ng view. Ang ganda pagdating dito. Ay! Wala nang ka-view-view. Pak. So, kami, papasok na kami somewhere. Kanino ba yung cellphone na iwanan? Iyon naman palagi na iwanan. Butas pa naman. Di ba piyesta sa ano? Oh, pak, pak. Wala man sa aming holi-holiday. Pero thirty percent lang yan. Hindi na siya.
O, di ba Chinese New Year ang ano?
Pag Chinese ang may-ari ng inyo,
Oh, Chinese yung amin, si Ma'am Tan nyo, si Charminta.
oh, di may holiday, ano kayo?
Taga-admin kasi siya may-ari, admin lang siya.
Ay, ay, pag admin siya, wala. Pero kung may-ari ka,
Si Ma'am,
Si Ma'am Allison talaga.
Ma'am Allison, ewan kung Chinese yun, hindi ko alam.
yan, kami papasok na ngayon, naghantay na ang tricycle sa amin.
thirty percent lang.
Yan.
Sino may sabi?
In your eyes. Dito na lang ako. Sige, aray, aray.
Okay. Masakay na kami. Papun sakay na kami ng tricycle. Papunta na kami sa aming mga pinapasok-pasok na trabaho. So, now, goodbye for now muna.